Ay narito yung uh, panayam sa suspek kahapon sa naturang road race doon mismo sa Barangay San Jose, Antipolo City, kung saan ay apat na individual ang na-injury kasama yung uh, kanyang asawa na natamaan ng uh, bala sa kanyang pamamaril doon sa mga kapwa niya rider na dahil nga sabi sa sabi niya ay uh, dala ng init ng ulo. So ngayon malaki ang kanyang pagsisisi at humihingi siya ng kapatawaran doon sa mga nabiktima niya sa naturang pamamaril. So pakinggan ang kanyang uh, pahayag.
Apologize po.
Ah, sa nakaaway ko nung sa road rage, humingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Dahil sa init lang po ng ulo, mainit po ulo namin pareho. Na dahil po sa aking pagkakabugbog, eh, nawala na po ako sa aking sarili dahil masakit na po yung nararamdaman ko eh.
Paano nag-umpisa lahat, sir? Paano nag-umpisa yun?
And nagmamadali lang naman po talaga ako nun, sir, kasi naka-hazard po ako.
Okay.
Ah, sila lang po itong nagbigay ng komosyon po na ano, humingi na po ako sa kanila ng paumanhin, humingi po ako ng paumanhin. Eh, yung isa pong naka-helmet po talaga eh, masyado po mainit talaga eh.
Hmm.
Sabi ko tayo, sabi ko sa kanya, tayo, huwag ka masyado mainit. Sabi ko gano'n, hanggang sa ano niya, pinagmumura po ako.
Hmm.
Tapos natamaan, natamaan po ng kamay niya yung brother ko sa nguso.
Okay.
Tapos doon na po kami nag-init dalawa. Doon na po kami nagsuntukan.
Bakit nauwi sa barilan, sir? Bakit ang kailangan mamaril?
Ah, hindi ko naman po talaga sinasadya yun, ma'am. Dahil nadala lang po talaga ako ng emosyon.
Pero alam yung gun ban, sir.
Alam ko naman pong gun ban, pero hindi ko naman po dinala yun dahil para sa ganyan po, nagkataon lang po talaga na ah, nandiyan lang po kasi la, lagi yan sa sasakyan ko para iwas ko na rin po para sa mga anak ko.
Bak- bakit po kayo nagmamadali, sir? Pwede mo malaman?
Ano ma-
Bakit po kayo nagmamadali ng time na yon?
Ah, kasi sa brother ko, may galing po kami sa resort. Tapos sabay po kami umalis doon sa resort. Tapos siya po, pauwi na, pauwi na rin po kami. Magkakaiwalay na po sana kami ng kalsada. Tapos yung cellphone po ng... May cellphone po kaming naiwan doon sa kotse niya. At yun po, inahabol po namin siya. Kaya po,
Paano yun, sir? Pati yung kinakasama po ninyo o yung ah, girlfriend ninyo, sir, nadamay po sa mga natamaan.
kaya nga po, yun nga po yung kinalulungkot ko eh. Dahil po sa init ng ulo ko po eh, nadadamay po yung mga hindi po dapat madamay.
May payo ba kayo, sir, para sa mga ano, pa, pa- kuma, sakaling may susunod na may mga encounter na kagaya ng motorista na nakaano nyo kahapon?
Ah, kung sakali pong may maka-encounter po ako, ay maka-encounter po kayong mga ganyan po, huwag po sana masyadong mainit ulo yun, tsaka huwag po kayo magtatangka lagi na parang may bubunutin po kayo. Kasi hindi nyo rin po alam na ano po eh, may meron din po dala yung kaaway nyo po eh. Kasi delikado po talaga yun, nakaka-trigger po talaga ng utak yun.
Sir, it means po ba na-trigger kayo dahil inakmaan din kayo na bubunot siya?
Opo, yes po, yes po, yes po.
Hmm.
Kasi bumubunot po siya sa bag niya po eh. Tapos pinabang pinagmumura po ako eh.
Sana message dito sa biktima po ninyo tsaka sa family po. Sa mga sa mga biktima, sir, mga nadamay pati yung nakaaway niyo.
Ah, sorry po. Ah, pasensya na kayo sa mga nadamay. Talagang hindi ko na talaga, ano, maski sino naman talagang tao, tao lang ako. Pasensya na kayo.
Sir, ano ba to? Nagkagitgitan ba talaga kayo sa daan?
Ay, hindi po, hindi po. May video po sila. Kumbaga parang nagreklamo po yata. Pero malayo po, kitang-kita po sa video na hindi ko po, di po kami nagigitgitan. Talagang nag, uh, nagsasign na po ako, nagbubusina po ako na parang nagmamadali po, ganun. Eh sila po talagang ano, pero umi- iniwasan ko naman po sila hanggat maaari. Ayun po.
Ba't kayo nag-stop dun sa area, sir? Dun sa may coffee shop?
Ah, doon ko na naabutan kasi yung brother ko na ano, opo, na nakasasakyan din po.
Ah, tapos hinabol nila kayo? Tama po ba?
Opo, imbis na dumiretso na lang po sila, ganyan. Ah, pinagmumura pa po ako na ano, ako humingi na po ako ng pasensya. Ay kuya, pasensya na po, ganyan kasi nagmamadali, eh, nagmamadali lang po kung ganyan. Sabi niya ganun. Ay hindi, sabi niya sa akin, P I ka, P I ka, papatayin mo kami, papatayin mo kami. Pero po sa video nila, hindi naman, wala, malayo naman po talaga yung ano, yung hindi ko naman po talaga sila tangkay na sag sagiin, talagang nagmamadali lang po talaga ako.
Sir, bagamat uh, very apologetic ka, pero nangyari na yung nangyari. Ah, handa ka bang harapin yung legal consequences ng nagawa mo?
Ah, opo, alam ko naman po yun. Talagang haharapin ko po. Di po, ta- di po ako tatakas. Yung sabi po nilang tatakas, kay may natamaan po kasi na ano eh, nakasama ko eh. Kaya gusto ko po siyang isugod muna sa hospital. Tapos, doon na po talaga ako susuko.
Haharapin mo lahat ito.
Yes po, harapin ko po lahat to. Sa, sa, sa family ng nakausap ay nakaengkwentro ko, pasensya na po talaga. Ah, pinagtulungan po nila ako, hindi ko po talaga ginusto yon. Talagang, ano lang po talaga, nagdilim na lang po talaga paningin ko, pasensya na po.
Gunman, dapat di ka rin dadala ng baril kahit sa sasakyan lang.
Ako, alam ko naman po yun, sir, pero nangyari na po eh.